Sa iba pang balita, inabswelto ng Philippine National Police sa kaso ng pagdukot at pagpatay sa negosyanteng si Anson Que ang kanyang anak na si Alvin Que. Giniit din ng PNP na hindi sila ang nag-leak na impormasyon kaugnay sa pagdawit sa kanya ng pangunahing suspect na si David Liao. Detalye sa report ni Mar Gabriel.
Nakatakdang amyendahan ng Philippine National Police ang reklamong inihain nila sa Department of Justice upang alisin ang pangalan ni Alvin Que bilang respondent sa kaso. Yan ay matapos na makleared sa investigasyon ng Special Investigation Task Force si Alvin Que na una nang idinawit sa kaso ng pangunahing sospek na si David Tan Liao. Wala raw kasing mga ebidensya na susuporta dito.
Maliban doon sa bare assertion, at sinabi ko na rin yon kahapon na maliban sa mga claim ni Alvin Tan Liao, hindi naman niya mabackupan yon. Yung sinasabi niya, restaurant na pinuntahan nila, may mga tawag sila between him and Alvin, kaya wala siyang maipatunayan doon. So that is one of the reasons, many reasons kung bakit sinabi namin, wala, hindi tatayo yung kaso laban kay Alvin Que.
Sa harap nito, iginiit din ng PNP na hindi sila ang nag-leak ng dokumento kaugnay sa laman ng extrajudicial confession ni Liao na nagdadawit kay Alvin Que. Propesyonal daw ang PNP sa paghawak ng mga ebidensya at mga dokumento lalo na sa masisela na kaso.
We are not stupid enough para ilabas po ito. Katulad ng sinasabi po nila na stupido po kaming lahat para ilabas po yun. Hindi po kami ang naglabas noon. With due respect po doon sa reporter po na nag-cover po at naglabas po noon, we encouraging them na ilabas po nila kung sino yung source na sinasabi po nila na PNP officials na nagbigay po sa kanila ng kopya. Because we will not tolerate it. The Chief PNP is very mad. Galit po si Chief PNP. Kung sino po ang naglabas niyan, right here, right now, sabihin niyo po yung pangalan, kakasuhan po namin at i-dismiss po yan sa serbisyo. Because that is a very confidential papers po.
Ang pamilya ni Anson Que nagpaabot na ng pasasalamat sa liderato ng PNP matapos ang ginawang paglilinaw kaugnay sa pagkakadawit kay Alvin Que.
Na nakita natin na nakatayo po doon sa tabi po ng Lexus ang isang unidentified.
Sa pahayag na inilabas ng abogado ng pamilya na si Attorney Kit Belmonte, sinabi niya na nagulat sila sa paglabas ng ulat sa media kaugnay sa alegasyon ng pangunahing sospek na si David Liao. Ayon kay Belmonte, bukas ang komunikasyon nila sa task force at sa liderato ng PNP kaugnay sa mga development sa kaso base sa mga nakukuhang ebidensya. Mar Gabriel, para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.